Hello, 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 what's up, mga kamovers? Shout out sa inyo tanan ra. So mga followers ug dili followers, char. Kay nga ako atik-atik ra ni akong pagbablog para malingaw ta. Ah, di ba? So na ako ron sa uma. So <laughs> ato ta prominente dire kay si bahalag tagahapon lang kay para atay agi. So karon na, mga kamovers, akong buhaton karon kay mamruning nako sa kakao. No, kay wa na may harbisonon, wa nay bunga. So pero karon una ta mamruning, manguwas og kahoy. Pero naa ko bugaonon kay naa ko'y mga kung ano nga kamovers nga ginabas sa una nga dita. So di na kayo mapuslan. Gabok na, dali ra naman kay mabali, no. So karon ato di siyang pangwaon og bughaon kay kahoyon na to, sayang man kung mga lata, di ba? Sayang kay mga lata, mga kamovers. So mao ni, mga kamovers, oh, daghan siya. So mo ni, di na kayo ning gamit, bati na kayo ning gamiton, mga kamovers, kay di man kayo lig-on ang dita gud, mga kamovers, bati kayo. So pero natay na kuan dito itong payag, pero temporary ra man na. Kay bati man ning dita, mga kamovers. So ato na ning kahuyon, sugnod lang nato ni. Bahalag kas kayo kahoy ang bugas, baliktad na ron, dili na bugas, di na bugas, tawag na. Dili na ang bugas ang kas, kundi kahoy. <laughs> Sige tagpangwag kahoy ni, mga kamovers. So mao na akong bughaon, mga kamovers. Pero hinahinayan na nato ni. Tagaan na to magbugha, ana lang god para natay dalon ba, di ba? Ah, tirada da. So let's go. Pambughaon na nato ni, mga kamovers, di ba? Dagom-dagom, ngit ngit ngit, pero okay ra na. So let's go. Magbugha na ta, di ba? Tara. Kay unya kay pagkataod mamruning na ta, mamruning. Let's go. Okay, mga covers, kabugha na ta kay. Dili ra kay bughaon, mga covers, kay humok ra man, di ba? Ate kayo. Ate isaksako, isaksako lang kay isaksako lang mga dala. Yan ta palabi gud. Balik-balik ko lang gud nato. Di ba? Palabi ay kapoy kayo. Ay mananap. Kapoy guys, tagkugi maro Japon. Wa japon ti nahot. Last lang ni, mga covers. Last lang na ako ning buga kay kasi manobra na pod. No, na may payag butang. Pero last lang ni. Eh basig manobra na, di ba? Tama-tama lang gud. Kita palabi kay kapoy kay mga covers. Sige taglihok mo Japon. Tag na gibuhi.
Dalang ta ka. Pangitag uyab ani kay mura tag natin kibuhi. Murag way plano ba? Way plano sa kinabuhi. Ah, nay plano pero way plano mo sulod og kuan ba? Saan taman? Di ba? Daghang kasi ingon sa kuha nga kung saan ako magminyo ang eh kabalo lang mo sa kong story of my life. Ah, story of my life. Pero si Papa. Kabalo na mo, mga rovers, kung unsa akong gipang sakripisyo mao hantod karon wala pa jud ko nagminyo. Ha? Nga ako mga igsuon nga minyo na. Siyempre sila mutuganahan mo tabang og ginikanan. So sila minyo na. Kuan eh, kaya ako ra may naulitaw ani dalaga. So wala may laing motabang la mama kung minyo pug sayo. So mo ingani ko ron, di ba? Pero lagot lang. Kaya murag ako'y nalakansi. Pero wa tay mahimo diha. Basta mag ilan ta magyaw-yaw kay magsakit ra tong buot. Pero laban lang sa may plano nato o plano ni Lord sa tua. Laban lang ta. Laban lang ta, mga kamovers. Ah, di na ta kayo. Kana. <sighs> Bahala kapoy na sa kinabuhi. Laban japon. Kaya pa ni. Maminyo magsadili. Ah, ang purpose nato diri sa kinabuhi sa ato sa kalibutan ay magpakabuhi man. Dili man mangitag asawa. Ay ngitag uyab. Magpakabuhi. Diba? Ana trada la. So okay, nakahuman naman ko. Sulod na nato sa sako. Diba? Matik ka da. Para ma-ready na to kay sig ulan ba. O, eh, tay kahoy diretso diya. Ora gitex. Di na ta kihala magputol-putol. Dito sa ubos, kapoy-kapoy diri ra ta. Di ba? Ah, nay tirada diha. Sulod na nato na. Matik ka na. Uga kayo tong kahoy, mga kamovers. Matik kayo. Di ba? Ah, ah, ah. Kung kulang pa di mo buga pa ta. So, bahalagkas kay ni og bugas. Ay, balagkas ang kahoy. Ah, basta, sa to.
Kasog kahoy ang bugas. Na dito. So, mao na ni, mga kamovers. Saksako gyud ako na buga. Diba? So daghan pa dito pero basa-basa pa. Sunod na pud to para wala mauga. Balik ko na po nato siya. O, di ba? Nakakuha na tag sa kahoy, mga kamovers. Tama-tama gini sa mga kamovers, bugat pod. Sa pag kuan kay sa uga, pero siyempre gidaghan man ako. Pero kanang kaya ra bitaw kaya lukdoon. Kanang bitong maglisod naglikang. <laughs> Di bitaw, mga kamovers, kaya ra kay na, mga kamovers. So let's go muna na siya, mga kamovers. Matik na na siya. So yeah, natay kahoy, di ba? Ooh, yeah. Salamat. Mga kamobers, iundang naman ang ulan. Na hinihi, taligsik na lang. Pero kulang kay sa atbang. Di, dag-om pa yun. Ay nako, sayang kay mabasa atong kahoy pero ulin ta, mga kamobers, kay hapit na mag alas 4 na. Kasi dugay na pa ni muundang. Kung mabasa man itong kahoy, ibuwad na lang po nato. Oh, di ba? Ana lang na siya. Kay itimang ulan na, mananap. Tandog na po kindalan. Bugat ra ba kung dala. So, pero na, let's go. Ulan ako. Thank you very much. Dagom kay dito oh, tanawa oh. Tanawa, ulan, no. Ah.